Pagbibitiw ni Ako Bicol Party List Zaldy Co. Naging matunog ngayon sa loob ng Kamara, gayon pa sa loob ng Kamara, gayon pa man mga kababayan ay pinag-uusapan pa rin ito sa loob ng social media. Lalo na ang mga bagong pahayag ni bagong House Speaker Bojie Dy. Mga kababayan, ang tanong ng taong bayan, reliable pa ba na mahabol si Zaldy Co at mapauwi sa Pilipinas? Gayunpaman ay hindi na siya kongresista o hindi na siya part ng Ako Bicol Party List. Yan ho ang pag-uusapan natin ngayon kung may pananagutan pa nga ho ba siya sa bayan o wala nang habol ang Kamara sa kanya. Ito ho ang mga mainit na balita na pinag-usapan sa loob at labas ng social media. Panoorin muna natin ang video na to mga kababayan ko at bigyan natin ng komento.
Tinanggap ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ang pagbibitiw bilang kongresista ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Itong pag-submit sa amin ng kanyang resignation, kami lahat ay nabigla. Pero kailangan talagang bumalik siya sa lahat ng paraan na magawa. Sinubukan namin through
Kahit nagbitiw sa pwesto si Co, sinabi ni Dy na dapat pa rin niyang harapin ang mga akusasyon laban sa kanya.
Ayan ho ha, maliwanag ho ito mga kababayan ko. Unlike ho sa pinapakalat to ng mga DDS vlogger. Ang pakalat to ng mga DDS vlogger, eh, sabi ho nila mga kababayan, ang mangyayari daw ho dito ay parang ano lang yan. Hindi na pauuwiin si Zaldy Co para safety na si Martin Romualdez, safety na rin si Bongbong Marcos. Yan ho ang pinapakalat nila ngayon. Yan ho ang titibagin natin ngayon. Ngayon, question, mga kababayan ko, si Zaldy Co ba uuwi ba sa Pilipinas? Ang sagot ho, mga kababayan ko, ni House Speaker Bojie Dy is gagawin ang lahat ng paraan para pauwiin si Zaldy. Kasi bakit mga kababayan ko? Ito lang ho eh. Kaya ho nagbitiw si Zaldy Co sa Kongreso bilang representative ng Ako Bicol Party List sa kadahilanan mga kababayan na para wala na hong habol sa kanya ang Kongreso. Tama ho kayo doon. Tama ho kayo ng conclusion. Pero hindi nyo ho alam yung consequences ng pagbibitaw o pagbitiw ni Zaldy Co bilang House Representative ng Ako Bicol Party List. Akala ho ng mga naloloko ho ng mga DDS ngayon na pinagtatakpan daw ho ng gobyerno itong si Zaldy Co. Sa katotohanan mga kababayan, yung pagbibitiw ho ni Zaldy Co dito sa Ako Bicol Party List, yan ho magti-trigger. No, magti-trigger ho dito yung nangyari o matutulad ho sa makatuwid, mas malinaw ho na definisyon mga kababayan, matutulad ho itong si Zaldy Co sa nangyari kay Teves.
Tama ho kayo ng inyong naririnig sa akin ngayon, mga kababayan ko. Matutulad ho, uulitin ko, matutulad ho si Zaldy Co sa nangyari kay Arnie Teves. Ito ho ang problema. Wala na hong power ang Kongreso na pauwiin ho si Ako Bicol Party List, Zaldy Co. Wala na hong power kasi nagbitiw na nga ho siya bilang representante sa Kamara ng Ako Bicol Party List. Yun na ho to mga kababayan ko, nagbitiw na ho siya. Kumalas na ho siya. So ngayon mga kababayan ko, kahit anong summon ho na patawag ho ng Kongreso dito sa kay Zaldy Co, eh hindi na ako uuwi. Nagbitiw na nga akong kongresista eh. Ba't pa ako uuwi? Di ba? Mga kababayan ko, ganun ang nangyayari dito. Ganun ang definition nito. Kaya sinasabi ng mga DDS, mga kababayan ko, mga kapatid, na hindi na mauwi si Zaldy Co kasi pinoprotektahan ng gobyerno. Hindi ho. Diyan ho papasok ito. Naalala nyo ho yung proseso na nangyari kay Teves. Mga kababayan ko. Naalala nyo ho yung proseso nyon. Dumaan ho tayo sa proseso, sa due process. Hanggang sa maano mga kababayan ko, maharang siya o ma-corner siya ng Interpol. Mga kababayan ko. Then si Interpol, mga kababayan ko, mag-execute ngayon yan ng red notice. Ngayon ho, malaya ho si Teves, malaya ho si Co na makapaglipad-lipad ng iba't ibang bansa sapagkat wala pa ho na ipapile sa kanya na formal complaint. Pero ho, pag gumalaw na ho ang Department of Justice, doon na ho papasok yon. So ang tanong ho dito mga kababayan ko, mas naging magaan ba kay Zaldy Co ang pagbibitiw niya bilang kongresista na sinasabi ho ng mga DDS vlogger na kinoprotektahan daw ng gobyerno? Hindi ho. Yan ho ang pinakamabigat at pinakamaling ginawa ni Zaldy Co. Ang bumitaw sa Kamara. Di ba? Mga kapatid, yan ho ang pinakamabigat na ginawa ni Zaldy Co. Ang bitawan ng kanyang posisyon sa Kamara. Diyan ho magti-trigger lahat ng alarma para damputin siya. Oh, para malaman nyo lang. Para malaman ho ng mga tagapagsubaybay nitong mga Duterte supporter na kung ano-anong conclusion ng kanilang binabanat. Kasi ang theory nila, sabi nilang gano'n, pag nahuli daw si Zaldy Co, napauwi daw sa Pilipinas, ituturo si Martin at ituturo daw ni Martin si Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> Nakakatawa naman mga kababayan. Tuloy.
Sa ngayon, hawak na raw ng Department of Justice at ng Independent Commission for Infrastructure ang investigasyon laban kay Co.
Tao, ito nga pala mga DDS. Oh, ito na. Sabi nyo, ang bagal, walang napapakulong. Pero may nasasampahan ng kaso. O, sa mga hindi ko nakakaalam, mga kababayan ko, si Zaldy Co ho, isa ho sa mga sinampahan ng kaso ng ICI. O, para malaman ho ninyo, si Zaldy Co sinampahan na ho ng kaso. Antay na lang ho natin yung ombudsman kumilos. Di ba?
Pero dahil nag-resign, wala nang kapangyarihan sa kanyang House Ethics Committee.
Yan sinasabi ko. Kaya panandalian ligaya lang ni Zaldy Co yan.
Wala pa raw silang impormasyon kung bumalik na ba sa Pilipinas si Co.
Wala, nasa Milan, Italy. <laughs> Alam ko eh, no? <laughs>
Inirekomenda na ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman na kasuhan ang nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative na si Zaldy Co.
Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan ko, na mabigat. Mga kababayan ko.
Pati ang 17 iba pa kaugnay sa maanomalya umanong flood control project sa Oriental Mindoro.
Ayan, di ba?
Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Tapos na ang 10 araw na palugit para magbalik bansa si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Ito ha, mga kababayan ko ha, question lang ha. Question lang. Ako hindi ko binabangga si Zaldy. No, hindi ko binabangga si Zaldy Co. Kung wala naman talagang pananagutan itong si Zaldy, bakit hindi umuwi sa Pilipinas to? 'Di ba? Kung wala siya tinatago, wala siyang tinatago na bahid dungis sa kanyang mga kamay. Bakit hindi ka umuwi sa Pilipinas? Ayaw niya lang umuwi sa Pilipinas because trial by publicity ang nangyayari kasi dito. Merong teoring ganon, trial by publicity or ayaw niya lang mabawian sila ng mga Duterte. Kasi yung laban na to pumapabor sa mga Duterte, sa totoo lang eh. 'Di ba? Pumapabor sa kanila. Mga kababayan ko, ito ang thinking ko dito, ayaw lang ni Zaldy Co na mabengga sila nito ng mga Duterte. Yun lang ang thinking ko ha.
Matapos bawiin ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ang travel clearance ng kongresista. Pero walang Zaldy Co na nagpakita sa Kamara. Sa halip, ipinost sa kanyang Facebook page ang kanyang pagbibitiw bilang miyembro ng Kamara.
Ayan na.
Ayon kay Co, dahil yan sa aniya'y totoo at malubhang banta sa buhay niya at ng kanyang pamilya.
Oo, kasi galit ang taong bayan eh. Because lahat ng contractor, ikaw ang tinuturo sa Congressman Zaldy Co. Ikaw ang dinidiin, ikaw ang hinahunting. 'Di ba? So hindi mawawala itong galit ng Pilipino na to kung hindi ka lulutang. Ang problema dito mga kababayan ko, paano lulutang si Zaldy Co, mga kababayan ko, kung may mababanggit siyang tao?
Ako hula ko lang to. Hula ko lang to mga kababayan. Hula ko lang naman to eh. Theory ko lang ba? No, theory ko lang. Hindi kaya sangkot dito si Martin Romualdez talaga? Mga kababayan ko. Hindi kaya sangkot dito si Martin Romualdez talaga? Kasi kailangan nilang magtakipan eh. Hindi, tanong ko lang ah. Kasi nagtataka ako eh. Kung talagang ano, kasi ganito, kung talagang malinis si Zaldy Co, pwede naman sabihan ni Martin na, oy, umuwi ka dito, naiipit ako. Ano ba to? Sagutin mo to. Ganun, no? 'Di ba? Kung totoo man to. Kung totoo yung pinaparatang sa'yo, sagutin mo to, umuwi ka sa Pilipinas, pwedeng ganunin ni Martin Romualdez to. Kasi nadadamay ang pangalan niya eh. Nadadawit, mga kababayan, di ba? Tama ba ako?
Ipinagkait din umano ang kanyang karapatan sa due process. Agad-agad na epektibo ang pagbibitiw ni Co. Noong Hulyo pa naka-medical leave si Co sa gitna ng kontrobersya sa flood control project. Si Co ang dating chairman ng makapangyarihang House Committee on Appropriations na nabahira ng issue ng budget insertions.
Nako po.
Nagtungo ng Amerika si Co para magpagamot pero binawi kamakailan ni Speaker Dy ang kanyang travel authority.
Sa tingin ko ano ganito eh. Na, alam mo si Zaldy Co kasi dati, ganito mga kababayan. Si Zaldy Co ang isa sa mga tao na nag-ungkat ng 51 billion pesos na kinubra ng First District of Davao. Sa tingin ko mga kababayan ko, nakakita ngayon ng butas itong mga DDS kay Zaldy Co. Ay, lintik ka, ikaw ang budget of appropriation ha. Aantayin ka namin magkamali at pag pumutok to, diin ka talaga, swak ka sa bulsa. Yun ang nakikita ko mga kababayan eh, sa totoo lang.
Sa pinakahuling impormasyon ay wala na sa Amerika si Co na sinasabing nasa bansang Spain ngayon.
Ah, Spain.
Sa kanyang sulat, sinagot ni Co ang ethics complaint na isinampa laban sa kanya ni Navotas Representative Toby Tiangco. Itinanggi ni Co na siya ang naging utak ng inihabol na insertions at realignment sa 2025 national budget.
Eto, pakinggan nyo. Dito nila dinidiin si Pangulong Bongbong Marcos.
Malabo raw kung hindi man imposible na nakapagpasok siya ng insertions nang hindi nalalaman ng mga miyembro ng Kamara at
Ayan, pakinig kayo ha.
Senado. Dumaan din aniya dapat sa mabusising pagsusuri Pangulong Bongbong Marcos ang General Appropriations Act nung pinirmahan niya ito.
Ng GAA. Ito, mga kababayan ko, sa mga tuwid mga kababayan ko, wala ho na isingit. Kagaya ho ng sinasabi ho ni Maharlika, ni Sasot, ni mga vlogger na mga DDS na si Co daw ay may hinabol daw na budget po, etc. etc. Ito ho ang katotohanan mga kababayan ko. Wala hong naipasok.
Mainam daw kung hihintayin
Kasi re-reviewin pa yan ni Pangulong Bongbong Marcos.
bago pirmahan.
Una ng Ethics Committee ang desisyon ng Supreme Court at Ombudsman sa mga kaso kaugnay nito. Kaugnay naman sa pagkwestiyon ni Tiangco na nag-medical leave si Co kahit walang ibinigay na medical certificate, sabi ni Co, hindi naman ito requirement.
Yes, correct.
Itinanggi rin ni Co na ipinagmamayabang nila ng kanyang pamilya ang kanilang yaman.
Mm-hmm.
Wala raw nagbago sa kanilang pamumuhay mula nang mahalal siya sa pwesto.
Alam mo si Zaldy Co kasi big time talaga yan. Kumbaga, ano eh, bata pa yan, pinanganak na ang lampin yan, ginto. Totoo yun, mga kababayan ko. I'm not protecting Zaldy Co ha, mga kababayan ko. Pero yun ang nakikita ko dito eh. Binackground check ko ang pamilya since nung ano, malaking pamilya tong ko eh. Kamag-anak din nila si Governor ko ng Masbate. Mga kababayan ko, malawak tong mga to sa Bicolandia.
Itinanggi rin ni Co na kumita siya bilang kongresista mula sa mga proyekto ng SunWest Inc. na dati niyang pag-aari.
Well, masasagot mo lang yan pag umuwi ka dito, ha, Zaldy.
Sasagutin daw ni Co ang mga akusasyon laban sa kanya sa tamang panahon at tamang forum.
Tama. Well, agree ako doon. Like Sara Duterte, what he did, mga kababayan ko, no? Kung ano yung ginawa ni Sara Duterte, gawin mo rin. Walang problema. Karapatan mo yan. Yung tamang sabihin mo na sa tamang forum mo rin sasagutin. 'Di ba? Pero mababahiran talaga pangalan mo doon. Yun lang totoo doon, Zaldy Co. 'Di ba? Ay, ako lang ah. Ako lang. Eto. Kung ako diyan, kung talagang malinis ang kamay ni Martin Romualdez, bakit hindi niya pilitin si Zaldy na umuwi? 'Di ba? No, mga kababayan ko, tama ba? Tama ba ako? Kung correct me if I'm wrong ha, mga kababayan ko. Kung malinis talaga ang kamay nito ni Martin Romualdez, bakit hindi mo pauwiin si Zaldy Co? 'Di ba? Mga kababayan ko? Tama ba ako? Correct me if I'm wrong. Sorry, excuse me, dighay ako. Sabi kasi ni Rex, may nagsabi daw sa kanya na ano, ako naman, wala naman nagsabi sa akin. Thinking ko lang. No, thinking ko lang kasi ang sa isip ko kasi dito, kung talagang malinis ang kamay ni dating House Speaker Martin, eh bakit ngayon? 'Di ba? Bakit ngayon? Na nagigipit kayo, naiipit kayong dalawa, ba't niyo pauwiin yung kaibigan mo? Kasi kung pauwi mo yung kaibigan mo, malilinis ang pangalan nyo. Tama? Malalaman ng tao. Kasi, sa totoo lang, ako sa totoo lang, ako nahihirapan din ako i-digest to eh.
Yung statement nung bata ni Marcoleta, ang thinking ko doon, epal lang. Epal lang ba? Epal. Tama ho kayo na naririnig sa akin. Epal. Ba't ko sinasabing epal, mga kababayan ko? Bakit ko sinasabing epal lang yung bata ni Marcoleta doon sa Senado? Number one, hindi ako naniniwala na 48 kaya sa isang maleta, 48 million ang kasya. Tapos magkakaroon pa ng ano, mga kababayan ko, 50 na maleta ang dinadala sa mga bahay ng ganito. That's too impossible, mga kababayan ko. Malabo pong mangyari yon. Di ko naniniwala doon. Second, mga kababayan ko, gumugulo kasi yung sistema nila eh. Nagiging magulo yung narrative eh. Kaya medyo nahihirapan din yung ibang kababayan natin intindihin at nawawalan ng interest yung iba, mga kababayan ko, nang dahil sa iba't ibang narrative at kwento. But for me, mga kababayan ko, isa lang ang susi ko dito. Kung talaga, ayan, kung talagang malinis itong si Martin Romualdez, bakit hindi mo hikayatin yung kaibigan mong umuwi ng Pilipinas? Kasi kung totoo man na sinasabi at conclusion ng mga DDS na magtuturo itong si Zaldy Co, malalaman natin, mga kababayan ko. Di ba? Mga kababayan, malalaman natin. Kasi si Zaldy ang dinidiin ng lahat. Bumabagsak kay ganito, bumabagsak kay ganyan, kay Zaldy Co daw, kay Zaldy Co daw, tas kay Zaldy, kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez. Ang daming mga ganun na hanash, mga kababayan ko. Pero for me, mga kababayan ko, dalawa lang ang nakikita ko. Tagumpay na yung character assassination nila kay Martin Romualdez. Talagang hindi na makakatakbo sa 2028 to. Yes, mga kababayan ko. Mahirap manalo nang may ganyan ka na issue, mga kababayan. Sobra. Mahirap. Second, mga kababayan ko, rumesbak lang sila because si Martin din na may gusto na ipa-impeach si Sara para wala nang mahigpit na kalaban sa 2028. Yan ang tumatakbo sa isip ko ngayon ha, mga kababayan ko. Second, third, mga kababayan ko, kinanana talaga nila to para pabanguhin ang pangalan ng mga DDS, which is dun sila papunta ngayon sa plano na yon. Yes, ako, tahasan kong sasabihin to. Sinakyan ng mga Duterte supporter yan para pabanguhin ang pangalan nila. Yun lang ang nakikita ko na ginagawa nila ngayon.
Yun lang ang nakikita ko na ini-insist nila, pinapasok nila sa utak ng tao ngayon para bumango ng bumango si Sara Duterte. Pero, think of it, mga kababayan ko. Huwag kayo magpabulag sa pagpapabango, sinakyan na si Martin, ganito, ganito, ganyan. Okay, given, may kaso sila. Pero tandaan nyo, yung pinupush nila na pinapabango nilang pangalan, may kaso rin, mga kababayan ko. Mas malala pa sa malversation, mga kapatid. Mas malala pa sa plunder, mga kababayan. Diba? Yang may tandaan nyo, ang Mary Grace Piattos, Kokoy Villamin, na hindi naman tao na kumubra ng pera ng OVP at ng Department of Education noon gamit ang confidential fund, mga kababayan ko. Yan ho ang kanilang tandaan nyo, ha. Sangkot pa rin ho yan. Isa rin ho yan sa mga magnanakaw. Sabi ho ni Tita Lily Ragasa from Hawaii. Tandaan ho nyo to. Kahit sino ho sa kanila na magmalinis ho ngayon, mga kababayan, na nakikita ko lang malinis dito, walang iba kundi ang Pangulong Bongbong Marcos, na siya nagtutulak na tapusin ang korupsyon sa bansa natin. Kaya sinusuportahan ko si Presidente, mga kababayan ko. Please don't forget, kung gusto mo ng ganitong usapan pa, mas malalim pa, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.